Yeah guys, sa ano, ayan, bubong. Lilinis ng bubong eh. Oh. Oh. Ang daming ano, sabit sa ano. Oh. Daming ano guys, dahon. Saan kayo punta? Ay, maglilinis ulit. Ha? Oo nga, lilinisin ko nga yun. <laughs>
Sipag naman.
Kasi ano eh.
Kasi ako naghahanap talaga ng mag-aano. Wala naman dito.
Maglilinis kayo.
Ano pa naman nagakay mo? Saglit lang yan.
Kaya nga. Ano na, laglagan ng dahon ngayon eh.
Buwan na.
Ha? Wag na.
Para kahit
Wala namang tae rito. <laughs> Hindi nyo na po kailangan.
akin din ng konti.
Kasi ano, yung sa alulod, malalaglag dyan.
Ha? Hindi, maano naman. Kasi nasayad na kasi siya eh. Pero yung mga taas, hindi ko na kukunin.
Lagaring maliit, oh. Kasi pangit pa tayo ng
Tadtad nga pag ganito. Pero magsasanga pa din naman to. Yan tayo. Grabe ang ating ano, mga gagawin, no. Yan ang ating gagawin. Sige lang. Importante, may trabaho tayo. Wala tayong trabaho eh. Ayan na guys. Mga trabaho. Pero ano, ayun. Asan po yung ano nyo? Eh, napakalalim. <clears throat>
Ito, pero mataas ito.
Ha? Kaliit naman eh.
Hindi, yan lang. Matalim ba yung ulo mo?
Matalim to, hinahasa ko kasi ito eh. Marami na palang lupa-lupa.
Kaya kami may tubo na ito eh.
Kaya pala.
Lalim ng ano, lupa. Oh.
Magkano na ano, paano.
Kala ko naman malaki. Pag malaki, pwede, mabilis. Pag ganyan naman, baka, ano,
Magabi. Mag-asawa ko masipag eh, ano.
opo.
Pinaalis daw ang tubo ng tubig ko.
Kanino tubo yun?
Ay, yung mata, di ba sa kanila?
Kanila. Ay, doon dumaan sa kanila.
Sabi, hindi na naisip. Hindi naman hindi dapat binenta ni Ate sa iba, dapat sa pamilya kasi ito.
Kaya nga. Kaya nga, bakit? Ay, kasi hindi nga alam. Hindi, sabi nga ni Lola, kung alam ko lang na binibenta pala yung pinapirma niya sa akin, hindi niya daw pinirmahan. E, pinapirma si Lola eh. Sabi ko, ha? Nagpirma ka, hindi mo alam. Eh, basta sabi niya, pirma lang daw ako.
Ha?
Sabi daw niya, pirma lang daw, sabi ni Maricel.
Hindi niya dapat binenta sa iba.
Kaya nga, sa kamag-anak na lang, no?
Hindi, family niya.
At saka ano naman pala yun sa asawa niya, di ba?
Saka, hindi lang
Saka yung anak niya.
ay,
Ay, ito. Ah, dito pala nadaan yung tubig.
ay doon yata, doon nakalagay, kaya di doon na, pinaalis daw niya.
Ah, pinapaalis niya. Hindi naman nakaistorbo yun eh.
Kaya nga, ano, sabi ko, pag ako naman ito, habang gagawa, ito yung dito, pag hindi na magagawa, ipapaano ko para maano semento.
Ah, titibagin pa.
Akala ko mababa mo lang, ako hindi kaya, walang ano, walang pantay kasi, eh, Sabado lang.
Oo. Kaya nga, yung mga trabahador, Sabado na.
Pati lang kami
Eh di, kung ano, pwede naman monthly to linisin eh. Diba?
ay ilulubog na lang.
Sa,
Pag may simento rin,
opo. Kaya,
pwede naman nilubog bago ano rin siguro.
sa gilid. Lalagay sa gilid. Makapal na pala ang lupa. Oh.
Hindi mo naman ang nakita tubo na lang.
<laughs> Kaya nga, ang kapal na oh. Dito ka pa lang pala eh. Ano ka na? Sa ano? Makapal ang lupa. Hindi pwede yung ano. Oh?
Baka nga, eh, yun o, lalagay ko na lang Kaya dapat matanggal ko na ano.
Oh?
Pagka ulan eh, wala nang natulog doon.
Wala na kasi ano na, puno na ng lupa.
Hindi, doon sa ano, sa kapatid.
Ah, yung doon sa kabila? Meron din pala doon.
Basta wala na rin ano doon.
Nasarhan na. Kapal ng lupa, ayo. Kapal lang. Ano kaya to? Wire sa ano? Sa wifi?
May TV yata yan.
Ah, PLDT, yung dati pa.
May antena pa nga dyan eh, wala na naman TV dito.
Ito wala na to?
Wala na.
Ah, ba't hindi pa pinatanggal?
Eh, sino ba ang umalis dito? Hindi nakita nga.
Ba, naglagay ba antina yun? Yan, naglagay ng antena? Parang hindi naman. Ay, oh, kasi may TV sila.
Dati nga, dati. Ewan ko kung sino.
Ah, dati pa. Kapal ng ano, lupa.
Ano kaya nagpapagawa? Hindi, parang wifi.
Ha?
Hindi na ano yan.
Wi-Fi? Ah, baka nga nilagay nila, ano? Yan, oh. Baka ano nga ng PLDT.
Ano?
Oo, baka ano nga ng PLDT yan.
Meron kami TV.
Baka ano na nga ng ano, PLDT. Uy. Grabe, ang ano, kapal na ng lupa. Tanggalin muna natin bago ano, walisin.
Ah, madali sa halaman malalaki.
Alin po?
Sa halaman malalaki.
Ah, nilagari niyo. Ayun. Baka madulas yata yung aking ano. Makapal ang lupa. Ayan. Ang lupa. Tanggalin natin muna.